Welcome to Stellar News
News YouTube News Hub.
Stellar News PH, YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Matinding emosyon at alitan sa bahay ni Kuya, House Challengers, ipinagkait ang manok sa mga housemates sa pagdating ng mga bagong House Challengers sa loob ng Pinoy Big Brother House. Mabilis na uminit ang tensyon dahil sa kanilang naging desisyon na hindi ibahagi ang manok sa mga natitirang housemates. Ang simpleng pagkain ay nauwi sa masalimuot na alitan, lalo na kina **Kolette**, **Fyang**, at ang mga challengers na sina **Therese** at **Jarren**. **Kolette** at **Fyang** ay labis na nadismaya at nasaktan sa desisyon ng challengers. Para sa kanila, ang manok ay higit pa sa simpleng pagkain. Ginagawa nila itong chicken pastil, isang ulam na mahalaga sa kanilang buhay sa loob ng bahay. Si **Binsoy**, na siyang nagluluto ng pastil para sa kanilang grupo, ay tila nabawasan ng pagkakataong magpamalas ng kanyang talento sa kusina dahil sa kakulangan ng manok. Sa harap ng pagkabigo, ipinahayag ni **Kolette** ang kanyang saloobin kay **Jarren**, isa sa mga challengers. "Kasi hindi niyo talaga alam kung gaano kaimportante sa amin ang manok," aniya, habang iniisa-isa ang halaga ng nasabing pagkain sa kanilang pang-araw-araw na buhay sa loob ng bahay. "Pangpastil namin yon. Hindi lang yun basta manok, alam mo yun, Jarren," ngunit tila walang balak ang challengers na magpatalo. **Therese**, isa sa mga pinuno ng grupo, ay mabilis na sumagot at ipinahayag ang kanilang desisyon. "Actually, it's not about the chicken. Kami ang may call dito, so kung anong gusto namin, yun ang gagawin namin," tugon niya, na tila nagpapakita ng matibay na paninindigan sa kanilang mga hakbang. Hindi maiwasan ni **Fyang** na magtanong ng higit pang paliwanag sa kinikilos ng mga challengers. "I'm just curious kung bakit ganyan kayo and ano ba ang gusto niyong patunayan?" Puno ng pagtataka at pagkabahala, nais ni **Fyang** malaman kung ano nga ba ang nagtutulak sa kanilang mga bagong kasamahan na maging tila walang pakialam sa pangangailangan ng iba, ngunit sa halip na paliwanag, muling nagpakita ng malamig na tugon si **Therese**. "Wala kaming gustong patunayan," sagot niya, na tila ipinapakita na hindi sila interesado na magbigay ng dahilan sa kanilang desisyon. Nadagdagan pa ang tensyon nang muling magtanong si **Fyang**, "Then is?" Sa kanyang boses, naramdaman ang desperasyon na intindihin ang mga aksyon ng mga challengers, pero para kay **Therese**, tila hindi nila kailangan magpaliwanag o magpakita ng dahilan. "Bakit, may kailangan ba kaming patunayan sa inyo?" Sagot niya, na mas lalong nagpalalim ng alitan sa pagitan ng dalawang grupo. Ang simple sanang usapin ng pagkain ay nauwi sa isang masalimuot na tunggalian sa loob ng Pinoy Big Brother House.
Ang kakulangan ng manok ay hindi lamang nagdulot ng gutom, kundi pati na rin ang pagtaas ng emosyon at tensyon sa mga housemates. Sa mga susunod na araw, tiyak na susubukan ng bawat isa na harapin ang mga hamon na dala ng pagkakaiba-iba ng kanilang ugali at desisyon. Matinding emosyon at alitan sa bahay ni Kuya, House Challengers, ipinagkait ang manok sa mga housemates sa pagdating ng mga bagong House Challengers sa loob ng Pinoy Big Brother House. Mabilis na uminit ang tensyon dahil sa kanilang naging desisyon na hindi ibahagi ang manok sa mga natitirang housemates. Ang simpleng pagkain ay nauwi sa masalimuot na alitan, lalo na kina **Kolette**, **Fyang**, at ang mga challengers na sina **Therese** at **Jarren**. **Kolette** at **Fyang** ay labis na nadismaya at nasaktan sa desisyon ng challengers. Para sa kanila, ang manok ay higit pa sa simpleng pagkain. Ginagawa nila itong chicken pastil, isang ulam na mahalaga sa kanilang buhay sa loob ng bahay. Si **Binsoy**, na siyang nagluluto ng pastil para sa kanilang grupo, ay tila nabawasan ng pagkakataong magpamalas ng kanyang talento sa kusina dahil sa kakulangan ng manok. Sa harap ng pagkabigo, ipinahayag ni **Kolette** ang kanyang saloobin kay **Jarren**, isa sa mga challengers. "Kasi hindi niyo talaga alam kung gaano kaimportante sa amin ang manok," aniya, habang iniisa-isa ang halaga ng nasabing pagkain sa kanilang pang-araw-araw na buhay sa loob ng bahay. "Pangpastil namin yon. Hindi lang yon basta manok, alam mo yon, **Jarren**," ngunit tila walang balak ang challengers na magpatalo. **Therese**, isa sa mga pinuno ng grupo, ay mabilis na sumagot at ipinahayag ang kanilang desisyon. "Actually, it's not about the chicken. Kami ang may call dito, so kung anong gusto namin, yun ang gagawin namin," tugon niya, na tila nagpapakita ng matibay na paninindigan sa kanilang mga hakbang. Hindi maiwasan ni **Fyang** na magtanong ng higit pang paliwanag sa kinikilos ng mga challengers. "I'm just curious kung bakit ganyan kayo and ano ba ang gusto niyong patunayan?" Puno ng pagtataka at pagkabahala, nais ni **Fyang** malaman kung ano nga ba ang nagtutulak sa kanilang mga bagong kasamahan na maging tila walang pakialam sa pangangailangan ng iba, ngunit sa halip na paliwanag, muling nagpakita ng malamig na tugon si **Therese**. "Wala kaming gustong patunayan," sagot niya, na tila ipinapakita na hindi sila interesado na magbigay ng dahilan sa kanilang desisyon. Nadagdagan pa ang tensyon nang muling magtanong si **Fyang**, "Then is." Sa kanyang boses, naramdaman ang desperasyon na intindihin ang mga aksyon ng mga challengers, pero para kay **Therese**, tila hindi nila kailangan magpaliwanag o magpakita ng dahilan. "Bakit, may kailangan ba kaming patunayan sa inyo?" Sagot niya, na mas lalong nagpalalim ng alitan sa pagitan ng dalawang grupo. Ang simple sanang usapin ng pagkain ay nauwi sa isang masalimuot na tunggalian sa loob ng Pinoy Big Brother House. Ang kakulangan ng manok ay hindi lamang nagdulot ng gutom, kundi pati na rin ang pagtaas ng emosyon at tensyon sa mga housemates. Sa mga susunod na araw, tiyak na susubukan ng bawat isa na harapin ang mga hamon na dala ng pagkakaiba-iba ng kanilang ugali at desisyon.
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.